Yan. Otoy. Palagay. Salamat Otoy ha. Otoy. Yan si Otoy King. Otoy. Merry Christmas na lang. Otoy, Merry Christmas. Dito na po tayo sa bayan mga kaparmbin. Ay, wala pa pong bus na nadaan. Mamaya-maya po, maantay po tayo. Tayo po pauwi ng Tayabas po. Yan, ang ulan Otoy ano. Ba't tumila din eh ano. Salamat Otoy. Oh, sige, ingat. Pag uwi ha. Sige Otoy, ingat. Dito po sa terminal tayo. Mamaya-maya pa daw po. Ay maghihintay po tayo. Nagpatid po tayo kay Bayoking po at para madali. Ngayon po alas singko ng umaga. Ayan po, maaga po tayo. Ay. Ayan.
Sige, ano na eh.
Calauag.
Alvin,
Yan, dito na po tayo sa Calauag po.
pagbaba natin ay
Wiki.
seven forty-six na po ng umaga.
ikot ka na dito.
Nagbanalaan po tayo, wala pong bus ay. Bibihira po ang dumaan. Yan si Kuya po ang ating ano, driver. Kuya, magandang umaga. <laughs> Ay, Kuya, shout out Kuya.
Good morning. Shout out.
Kaya, oh. Yan. Nakasakay agad din eh, sa bus, sa van. Wala pa naman traffic na kuya.
Hindi natin sir alam.
Sa unahan siguro.
Ay, ay, sana po wala.
Oo.
Moro ng traffic po niya yung
Tapos wala pa nga bus na na ano.
Kakaunti po. Wala pa kuya, ano, galing sa ano? G R S, wala pa no?
wala pa. Wala pa. Yung lumabas sa likod ko, ano yun?
Tinanghali na, tinanghali na nga ang bus.
Ano yon?
Galing din niya kanya.
Oo nga.
Tapos tayo ay hindi naman nga sa pag-aano-ano, tapos wala pa tayong kasunod na bus na paano doon. Tinanghali na ang bus.
Kalmado ang dagat po. Ay, ito po bang isa? Anong, anong yan? Pier din, no? Ano?
Oo.
Bago?
Hindi, ano na matagal yan.
Ah, yung Plaridel po.
Plaridel. Yan, kaka-renovate lang yan.
Ah, renovate lang po.
Pero mas nauna raw yan. May kukwento nung taga Atimonan eh. Mas nauna raw yan kumpara to sa Pier Atimonan.
Doon. Ah. Nagubong na eh.
Yan, hindi pasok ulit sila dito.
Traffic. Ay, one lane ano. Ano siraan? Ay, nasiraan nga. Kargado.
Yan, maganda sa bahay na.
Ayun. May iwas pala dito eh. Doon pa naman.
Makakuha rin pa naman ako ng diesel pa ano.
Hmm. Dito na po tayo mga FarmVin sa Tayabas po. Kararating lang natin. Ay, anong pagkaulan din po dito. Ano po? Luwad! Luwad kuya! Luwad po! Yan, anong ulan? Ah, ah. Sa village kuya. Ha? Doon sa village po.
Sinchod Village po ba?
Sinchod, Sinchod.
Sa Luwad Sinchod po.
Oo kuya. Ah, ah. Yan, ang ulan po. Ayan, lakas. Yan, ang panahon din sa Tayabas. Tayo pinagtricycle na, gawa ng mababasa po tayo. Pupunta na po tayo sa bahay ni Utol Anthony po.
Ay, kahit saan po ay maulan. Eh, eh. Doon po sa atin sa Tagkawayan, medyo ano po, mahina po. Ay, dito po yan. Ang lakas po, aba. Ayos naman po yung ating biyahe. Bali, anim na oras lang po yung ating biyahe ngayon. Hindi naman po masyadong traffic sa Calauag tsaka sa Lubid po. Kakaunti na po yung napunta sa Bicol. Kakaunti na po na biyahe. Pero sa kahapon daw po madami, sabi ng driver. Kaya siguro po mamayang kahapon marami uli. Pero ngayon pong tanghali, kakaunti po ang umuwi, ang nabiyahe na. Yan. Hey, lamig. Ma maulan po ang ating Christmas, mga kaparmbin. Yan. Uy! <laughs> Dito na po tayo. Sige po, salamat. Oo, sige. Salamat. Merry Christmas itoy. Yee! Nene! Nene, Merry Christmas! Ang ulan! <laughs> Si Nene. Yee! Nasaan sila? Choo! Yee! Nag-aaway eh. Bulaga. <laughs> Nene.
Siya dati oh. Ay, kuya.
<laughs> Yan ang ulan ay.
Ah, kaulan dito. Sa Lucena.
Ay lahat, lahat.
Ah, lahat nila.
Tara sa bahay, sa ano, Tagkawayan. Ha, si ano? Ate mo, Nene.
Ah, sinasama si, ano, nagpapalit ako.
Kuya.
Pinapatanggal yung drone.
Oy, Utoy, kuya Say. Ay, busy po yung dalawa. Utoy.
Busy.
Ay, yan, ang ulan po. Wala po pala sila mami dito. May pinuntahan po ate.
Oo. Sama ko ni Daddy sa
Ah, oo. Yan. Andito na po tayo. Pahinga po tayo at medyo malula, maliyo. Ano yun eh?
Ano siya kaya umalis?
<laughs> Nene, kumusta ka?
Ayos lang. Ano siya umalis?
Nang Tagkawayan?
Oh.
Alas singko.
Oh, sige lang.
Oo.
Matagal pa lang. Matagal pa lang biyahe nun.
<laughs> Ang tagal nga.
Five, one, three.
Yan oh. twelve twenty na po ng ano hapon yan oh. Tanghali. Yan, dito po kami sa bayan po, mga kaparmbin, kasama si Utol Bombay. Utoy.
Yan, hello po. Tayo po bibili ng banner po sa malapit, malapit po sa palengke, malapit po sa simbahan.
Oo. Gagamitin po yung Merry Christmas po na banner. Yan, Merry Christmas po sa inyo lahat mga kaparmbin. Utoy.
Yan, Merry Christmas po at advance happy advance happy New Year.
Oo. New Year. Oo. Ay sila Ate Sara.
Dito kayo, dito. Dito kayo.
Ay tsaka sila Mami. Tsaka sila Nini po nagagayak po doon.
Mga mga lulutuin.
Mga lulutuin po ay tayo po ay bibili nga po muna ng langis po. Tsaka ano to, itlog.
Itlog. Tsaka gamot.
Yung gamot po sa paa ni Nini.
Ay nga, nga pala na.
Oo, tinanggalan po ng ingrown.
Nagka-ingrown nga pala.
Yun, okay naman po.
Ayos-ayos na na.
Oo, kaya kami po ay bibili muna habang nagagayak po sila. Saan ba ito yung bilihan?
Di ba kuya?
Ah, doon pa po sa dulo.
Ay, pagkakaulan na na kuya.
Ay nga, oo. Ay nga, ngayon lang po ako nakagala din ito. Pagkatagal na po.
Ah, ngayon lang kuya.
Oo.
Dito kayo dito.
Dito po ay sa ano, bayan po ng Tayabas po. Yan din po sa bakanting ari, naalala ko. Kapag kapesta dito nilalagay yung mga ano.
Kuya, yung mga, mga ano.
Yung mga perya po, perya. Din eh.
Oo kuya, mga rides.
Oo. Yung mga rides dito po.
Oo.
Yung mga tindahan, ano to.
Oo.
Yan. Ay pag September po yun. Pero ngayon wala pa ay.
Wala pa ngayon. Sa, sa taon huli kuya.
Mm. Oh, sa taon po September po ang pesta dito ay. Mm. Ayan, ang ulan po. Dito po tayo mabili sa ano, cooler po. Tennis trap building. Yan.
Kaya nga lang tangin pagkain mo, wala ka pang
Meron ito dyan. Nakabili na po tayo ng itlog, ari po. Oh. Tapos yung langis po. Yan, utoy.
Yan.
Yan.
Eh po hindi nakabili ng banner, gawa ng wala po. Kahanapan na po natin, wala.
Opo, nakadalawang tindahan po kami ay wala po yung banner na Merry Christmas po. Ay si Nini na daw po mabili mamaya. Mahanap po ata si Nini Sara. Balik na po uli. Kahanapan na po ay wala pa rin eh.
Hmm.
Yan, nagagawa po si Utol Bombay. Utoy. Utoy, yan oh.
Yan, nandiyan na po si ano, si Ko Alvin. Alvin, uy.
Utol Antonio, Utoy. Oy, Happy New Year po. Ah, Merry Christmas.
Oh, Happy New Year.
Utoy.
Ini, narito rin po.
<laughs> Ano ba? Hello, karating lang po, Utoy.
Oo nga, karating ka yung malaman eh.
Mm-mm. Oo. Nagagayak tayo din eh.
Si Maway.
Mm-mm.
Hello po.
Ano yung buko salad?
Oo, yan oh.
Tsaka Shanghai.
Gayak na.
Sarap niyan.
Iyak na.
Yan.
Mamaya, tutulong ako.
Oo. Yan sila nini, nini. Yan, naggagayak po.
Gagawa tayo Shanghai.
Yan ah.
Nakamix na po lahat.
Gawin.
Yan. Yan. Para lalong mas masarap po ang ating fruit salad. Ah, buko salad.
Hahaluin na po.